Hi guys! Welcome back to my vlog. For today's video, tayo po ay titingin sa aking kung ano ang mga pinamili ni Ate Norz.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Yan po ang aking pinamili. So, titignan po natin kung ano nga ba ang mga pinamili ni Ate Norz. So, yan po guys. Ito po yung binili ko. Yung pambahay. Ayan siya guys. Batik. Batik ang tawag nila. So, yun po guys. Yan po. Meron siya yung short lang siya. Pero ayoko naman gawin kung bumili ng ganun kasi nahiya naman ako sa amo ko lalaki. So, yan na lang guys. Yan. Ganyan siya. Oh, diba? So, yan po guys. Bali dalawa ang binili ko. Tigtit $25. Yan po. And, meron din ang mga pinamili. Ito ay 50 for 3 ang binili ko. So, naghahanap ako ng t-shirt na pambahay. Sabi ko, kung merong tigti $10, merong $20, bibili ako. Pero ito ay 50 for 3. So, ito guys. 50 for 3 siya. Yan. Malilaki yung binili kong size. Yan. Cotton siya guys. Malambot yung tela. So, ayan. Tsaka yung malalaking size yung binili ko. So, yan po guys ang binili ko. 50 for 3. Ito naman guys yung binili ko na pantulog. Ayan. Pwede rin pantulog, pwedeng pang ano, pwedeng pang ano, pambahay din na ano. Yan siya guys.
Yan. So, bali $30 ang set, $30. So, bumili ako ng dalawang set. Ayan po siya. Ayan po, yung aking binili. Ayan. Ito yung kulay. So, ayan. Pantulog lang po siya, guys. Pwede rin siyang pangbahay. Kaya lang, ayoko na naman na ito siya, guys. So, ayoko naman isuot yan na, ano, pakalat-kalat sa bahay kasi ayan naman ako sa amo ko. At ito naman yung binili ko na pang day off. So, ito guys, tingnan na natin kung gaano kaganda. Nagandahan ako dito, guys. Dulo sa dulo yung pinuntahan ko doon sa Fayuen Street. Mula sa una hanggang sa dulo. Tapos, ay dulo, hindi, pero hindi ko siya mahaba kasi yung Fayuen Street. Hindi ko siya natapos hanggang sa dulo. Nasa gitna lang siguro ako kasi ang ano ko, kasi nagugutom ako. Feeling ko nahihilo na ako dahil sa gutom. Kaya bumalik na lang ako. Tapos yun, yung pag ano ko kasi, yung purpose ko kasi kaya nagpunta ako dun sa ano, lahat pinasyalan ko siya. Kasi titingnan ko kung saan yung maganda siya na bilhan or syempre, yung una, tignan mo muna kung okay siya. Tapos kung meron na naman susunod, meron din ganun item, yun. Tapos pagkukumparahin mo, tapos yung mga presyo, syempre, anuin natin yung presyo. Hindi naman tayo bumibili ng mga damit natin na mga mamahalin. So, yun po. Yung tamang ano lang, yung kaya lang natin, yung kaya lang na ng bulsa natin. Hindi na tayo pwedeng, para sa akin, hindi ako bumibili ng mahal na mga damit. Yun po, guys. Yung binili ko. Blouse siya. Ah, crop top. Yan po siya. Ito po yung likod niya, guys. Yan. So, yan. Po siya.
Ayan. Ganyan po yung likod niya. Pagka-crop top po tayo. Ayan. Ito po yung harap. Ayan. Ayan po siya. O, di ba guys? <laughs> Mahilig din ako sa mga ganito. Siguro sabi nila, uy, ang tanda-tanda na niya kung magamit pa siya ng crop top. Eh, gusto ko eh, di ba? So, ano ngayon? <laughs> Yun po. Mahilig po talaga ako sa mga ganito. Siyempre, yung pagka-crop top mo, hindi mo naman ipapakita yung bilbil na muna. Ano? At least malinis yung bilbil ko, no? Tsare. <laughs> Yan po guys. So, bakit kung old ka na, hindi ka na ba mag-crop top? Diba? So, komportable naman tayo mag-crop top, diba? Dito mag-crop top tayo, diba? At saka may meron naman tayong pambili, diba? Yan. Oh, diba? Ganda. Yan. So, yan po yung habang pinipili ko to guys, tinitignan ko kung meron akong pangterno dito sa bahay. Kasi para hindi na ako bibili ng ano, short pants or meron akong palda diyan na blue. Pwede ko siyang i pares or meron akong palda dyan na black. Black din. So, yan. Pwede ko siyang ipares. Yan. Maganda ba siya guys? Ako ay nagagandahan dito. Hindi ko talaga pinakawalan ito. Yan. Sana magkasya sa akin. <laughs> Ang problema kung hindi magkasya. At ito naman guys, yung komportable din akong bumili. Ito ay $50 siya. Ito yan, ito ay nakita ko sa kabila is 150 plus. Dun sa ano, binili ko siya, $50 lang siya. Komportable kasi ako, mga ganito. Oh, ganyan lang siya. Ayan. Madali lang siyang isuot. Pag ano lang, pag gusto mo nang lumabas dyan lang, dyan lang sa tabi-tabi. 'Di ba? Ito yung gagamitin mo. Oh. 'Di ba? Para ano. Ay, wala pala siyang bulsa. Yan. Yun. $50 siya. Ito nga pala guys, $50 din siya. $50 din yung bili ko dito. So, yan po guys. Yan po ang aking mga pinamili. Yan. Crop top siya. Yan. Dami kong pinamili sa araw na to. <laughs> Yan.
Yan po, guys. Thank you for watching, guys. At sana po sa lahat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at click the bell button para updated kayo sa aking mga susunod na mga video. At maraming salamat sa lahat po na sumusuporta. God bless you all, guys. Bye-bye!
We rise like tall buildings.